Hindi na, ay, video mo naman, i-post mo
Pasunsyo ka na kay daw ala Alexie Brooks. Mag-ala Alexie Brooks kami. Sige, bla. <laughs> Ano ka pasunsyo bla? Okay daw, ano na bala, ang iya mo bala nga panghulak bala daw. Dito, dito, lakat-lakat, bilang taon ta.
Kaluya, Duga, ka bala kay hindi na kay babana dito, ah.
Let's testing bala, try. Try, bi. Daw ang kay Shane Palacios bala. Ang gatiyog-tiyog bala, testing lang bala.
Kabala to kay Shane.
Ah, sige, try lang, try lang.
Perfect.
I-try lang kay rin karaan.
Perfect ito nga Shane.
I-try lang ang kay Shane Palacios. Sige na, kay maintra ka man bala, Miss Gay, ka pangkalawakan.
Hindi ko yung mag-intra.
Ambal mo, maintra ka.
Tigulang na ko, maintra pa ko.
Pwede ka pa na. Pwede ka pa lagi. Sige na. Try bi, ako ma-judge sa imo. Ako ma-judge sa imo kung paano ka magpasunsyo. Na, be, sige, aura pa gid. Sige, sige. Ala, ala, ala.
<laughs> Natawa ko.
Sige, sige, pa gid.
Natawa ko, medyo.
Ay, sige, sige, sige. Tiyog, tiyog. Aura pa gid, aura pa gid, lakat-lakat ba, be, be. Ako ma-judge.
Wala ko gamay ko bala, basta
Ako ma-judge sa imo kung paano ka mag-intra.
Ako bala.
Way, di ka na malaptan, amo na nga. Ana na.
Tiga, tiga.
Tiga, tiyog, tiyog.
Tiga mo man na sa liksi ka, tiyog.
Abi, amo ka, amo na sa liksi. Amo.
Ang kabala na, harap ito.
Tagpila na ganing imo nga, ano nang, ang juice nang?
Pulo.
Pulo. Nang ukon, sir. Nong ukon nang. Ano gid bala? Nang ukon nong. Tagpila kay nang ang imo nga, ano, pulo. Utang lang nang, eh. Utang lang anay. Namit man na nang, nong. Namit man na sa?
Or, Roel na.
Te, sa isa ka adlaw, pila ginansya mo ni?
Bag-o lang ko.
Ah, bag-o ka lang gali ka umpisa negosyo. Dapat baligya ka pa gid mga kung ano da, mga cake bala, cupcake bala. Hot cake bala, ipares mo da. Namit ba? Mineral man ang ginbutang mo na nang?
Or
Namit ang negosyo sang niga ko nga tumboy.